Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang patungkol sa love triangle nina Paulo Avelino, Janine Gutierrez, at Kim Chiu. Ayon sa ilang mga bali-balita ngayon mula sa iba't ibang mga reliable sources, totoong nagkabalikan noon sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez, subalit kamakailan lamang, ay tuluyan nang naghiwalay ang dalawa kung saan si Kim Chiu ang itinuturing na dahilan dahil nalilink na ito sa aktor ngayon. Maging sa kamakailang episode ng YouTube vlog ng kilalang talent manager at showbiz reporter na si Ogie Diaz, natalakay nila ang tuluyang paghihiwalay nina Janine Gutierrez at Paulo Avelino kung saan may malaking papel para rito ang kasalukuyang leading lady ni Paulo na si Kim Chiu. Kung sakaling ang tuluyan ng naghiwalay sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez, mayroon ng posibilidad na magkakaroon ng relasyon sina Paulo Avelino at Kim Chiu dahil pareho naman na silang single sa ngayon. Ayon naman sa ilang mga netizens na kung sakali mang magkaroon ng relasyon ang dalawa sa ngayon, lalong iingay ang kanilang pangalan at makakabuti umano ito sa kanilang teleserye na What's Wrong with Secretary Kim. Sa kabilang banda, naitanong naman sa malalapit na kaibigan nina Janine Gutierrez at Paulo Avelino ang patungkol sa hiwalayan ng dalawa, subalit pinili ng mga ito na manahimik at sinabing wala silang alam sa relasyon ng dalawa. Ipinunto pa ng mga ito na bagamat malapit sila at magkaibigan ay hindi naman umano sila nagtatanong ng mga personal na bagay sa dalawa at hinihintay rin nila na kusa na lamang ang mga ito na umamin. Maging ang ina ni Janine Gutierrez na si Lotlot de Leon ay natanong rin patungkol sa love life ng kanyang anak na si Janine Gutierrez, subalit wala rin umano siyang alam sa totoong sitwasyon ng puso nito. Gayunpaman kilala umano niya ang kanyang anak at magsasabi ito sa kanya sakaling hindi na nito makayanan ang bigat na nararamdaman. Kung sakali mang may nararamdaman umano ang kanyang anak ay handa naman niyang damayan ito anuman ang mangyari. Ano ang say niyo sa balitang ito?